So ito, hindi pa po pala tapos yung mga chismis ngayong araw. Eh, pagkatapos ko pong ibalita kanina yung ulat ng Philstar na It's Showtime ang papalit sa GMA7, ay merong pasabog. Okay? Doon naman sa Reliance, sa TV5. At nanggaling sa post by none other than si Attorney Buko. Tignan mo nga <laughs> naman tong si Attorney Buko. Pagkatapos ipanalo yung pong sa TVJ at yung tape ay nagsara dahil doon kasi nagtuloy-tuloy na, 'di ba? Na dumapa na sila. O pero ngayon po ay may panibagong business deal na niluluto itong si Attorney Buko kasama po ang TV5 at none other than Willie Revillame. Okay? So ito gusto kong aminin. <clears throat> Gusto kong ano na nagkamali ako. Okay? Akala ko noon na yung alitan o yung tampuhan between Kuya Wil at TV5 ay kumbaga irreparable, na hindi kayang i-repair. O pero it looks like na mukhang kayang-kaya naman pala ni Attorney Buko. <laughs> Ganon ka tinik itong si Attorney Buko pag siya yung mga humandle ng mga bagay-bagay. So nag-meeting, ito ang post ni Attorney Buko, Wowowee sa TV5. O Wowowee pa yung nilagay. Eh, sa ABS yata, yung sa ABS yung Wowowee. Wowowin yung hawak ni Kuya Wil na sarili niya. Okay? Kasama ni Kuya Wil dito si Ma'am Jane Basas na naka-crouch, naka ano tawag dito, naka-sling. So pagaling kayo kagad, Ma'am Jane at Sir Guido na mga bossing natin yan sa TV5, di ba? Sir Guido Saballero, nag-meeting sila at mukhang nakangiti sila lahat. Si Kuya Wil nakangiti, di ba? Si Ma'am Jane nakangiti, Sir Guido nakangiti. So, si Atty. Buko, laki ng ngiti, di ba? Ibang klase si Atty. Buko eh. So, ito kaya ay senyales na may magbabalik sa TV5. Wowowin, Kuya Wil. Okay, at maaring i-take over niya yung pong time slot bago mag-news. Okay, tapatan yung Family Feud nung kabilang estasyon. Okay, so ganito kasi yan guys eh. Ito kasi yan eh. Ito yung tingin ko diyang nangyari. Okay? Ito, personal ko lang to. Mali siguro ako. Hindi ko naman alam eksakto eh. Siguro, sinubukan ni Kuya Wil na kasi nawala yung tape, di ba? Pagkakataon na.
Bumalik sa noontime. Siyempre, lucrative yung noontime. O, eh, siguro nagparamdam sa GMA7. Nag-post pa, 'di ba, para magkaroon ng clamor na Wowowin sa GMA7 at gumawa ng ingay, pag-usapan. So, maaring yun yun. Pero yung GMA, baka desidido na talaga sa It's Showtime. Eh, baka konting negotiation lang talaga ang kailangan at talagang Showtime yung gusto nila doon sa time slot na yon. Dahil nga naman, mas malakas yung Showtime ngayon at matagal na wala ni Kuya Wil. O ito si Kuya Wil, syempre, ayaw nyo ah. <laughs> Ayaw nyo ko ilagay sa noontime ah. Ano yan eh, mga, ang tawag dito, mga negotiating tactics yan eh, mga negotiating strategy yan eh. Na sige, pag ninyo ko kukunin sa GMA7, doon ako sa kalaban nyo. Doon ako sa, o babalik ako sa TV5. Diba? Yun yung siguro yung, di ko alam kung yun yung naging negotiating tactic ni Kuya Wil. Eh, itong GMA, kumbaga, they called the bluff. Ang ibig sabihin nun, parang iniisip ng GMA, di, binabluff mo lang kami, di ka naman tatanggapin sa TV5. Gumano yung GMA, wala ka ding choice, sa amin ka din talaga. Ano, siguro baka ganun yung GMA7, kaya hindi na in-entertain itong si Kuya Wil. Eto tinotoo pala ni Kuya Wil. Eh kasama niya si Atty Buko. And of course, malaki yung madadala ni Kuya Wil diyan sa time. Isipin mo yung news, yung Frontline na pagitnaan ng dalawang top-rated shows. Meron ka ng Batang Quiapo ni Coco Martin, meron ka pang Wowowin ni Willie Revillame. O dalawa yan, naka-sandwich yung Frontline. Hindi lalong lalakas yan. 'Di ba? Maaring merong mga tampuhan o hindi pagkakasundo ang TV5 at ang kampo ni Kuya Wil, pero in the end, business is still business at definitely ay hahatak si Kuya Wil. Lalong umiinit yung pong tapatan at banggaan ng TV5 at ng GMA7, di ba? Kasi ngayon, o maghaharapan ang babanggaan na Eat Bulaga tsaka It's Showtime sa GMA. O ngayon naman, kung ano yung nasa GMA, kung family feud man yan, o tatapatan si Kuya Wil na alam naman natin na mabigatin din pagdating sa ratings at maraming natutulungan. So, ayan, ang question na lang dito kung producer ba yung si Sir Tony Co, yung binalita ni Atty Buko, no, yung binalita noon na inayos din ni Atty Buko at kung nagkasundo na ba at kailan ba? Di ba? <laughs> Mukhang naka-ready na si Kuya Wil eh. At ang isang tanong dyan, saan magsustudio si Kuya Wil? Ano ang kanyang gagamitin na studio? Parang mahirap namang ano, hindi kaya na ano guys, hindi kaya na makihati sa Eat Bulaga dahil may mga replay yung Eat Bulaga eh.
So, may mga tape na sa hapon ginagawa eh. So parang hindi yata, baka hindi abutin na mag. So ang tanong, saan magi-studio si Kuya Wil kung diyan siya sa TV5? 'Di ba? Sa Wil Tower ba, maliit lang naman yung studio doon o ibang studio gagamitin niya? O baka naman sa APT. Masyadong mahal yung APT din eh kasi <laughs> ang laki. <laughs> So yun yung mga katanungan. Hindi kaya si Kuya Wil yung sa, hindi naman siguro. Pwedeng yung Eat Bulaga mag Meralco Theater, si Kuya Wil dyan sa Reliance. Ah, may ganun ding, may ganun senaryo din. Kaya ba naghahanda ng Meralco Theater kasi magdadalawang studio, isang Eat Bulaga, isang Wowowin? Di natin alam kung gaano ba ka ano o nagkataon lang. So yan po yung mga ano, pero kumbaga ito si Atty Buko ayaw talagang kumbaga hindi pwedeng yung It's Showtime lang yung malaking balita eh, talagang Kuya Wil babagsak ng bang o TV5. O eh di ba? Talagang palakas ng palakas yung TV5. Iba talaga yung energy nung dumating diyan yung TVJ. So abangan natin yung confirmation kasi lahat naman na to hindi naman nako-confirm pa eh, pati yung sa GMA. Although mamaya i-report ko, parang kino-confirm na nung ibang mga sources natin eh. So thank you very much po. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Ayan. See you later, mga Dabarkads.